Kinikilala ng Philippine National Police bilang isang simbolo ng panghabang buhay na kabayanihan ang ipinakitang katapangan at katatagan ng mga Pilipinong kawal na lumaban sa Fall of Bataan noong panahon ng World War Two. Itong pahayag ng P N P ngayong paggunita sa Day of Valor o Araw ng Kagitingan. Sabi ng P N P, ang hindi matutumbasang sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano noong Bataan Death March ay isang paalala ng masidhing pagkamit ng kalayaan sa kamay ng mapaniil at mapang-aping kalaban ng bayan. Bilang bahagi ng paggunita sa makasaysayang pangyayaring ito, ay muling pinagtibay ng P N P ang kanilang pangako at paninindigan na itaguyod ang kalayaan, demokrasya at soberanya ng bansa. Kasabay nito'y nagbigay ng pagkilala ang P N P sa mga pulis na nag-alay ng sarili para sa kapakanan ng bansa. Kabilang sa pinarangalan ay si Police Corporal Jason Halves, isang miyembro ng P N P Special Action Force o S A F na nasugatan sa engkwentro sa labing limang miyembro ng New People's Army sa bayan ng Ragay, Camarines Sur noon lamang araw ng Sabado.
On the part of the P N P po, ay bibigyan po natin ng recognition yung mga kapulisan po nating nagpamalas ng mga kagitingan. Just recently, over the weekend, may isa na naman po tayo nga pulis na nasugatan uh, during sa isang encounter po, particularly yung miyembro po ng uh, Special Action Force. So far naman po ay out of danger na po yung ating kapulisan, but these are the classic example po ng mga kagitingan ng ating mga pulis at uh, we want to honor them. Sabi nga po ng ating Chief P N P, patuloy niyang sinasabi, sa bagong Pilipinas po, ang gusto po ng pulis, ligtas tayong lahat.
Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sa Sama-Sama Tayo Pilipino.